So, shout out. So, ito tayo ngayon, no? Nagkakape tayo, no? Dahil break time natin. So, kung isa ka dun sa mga vlogger na nagsisimula pa lang, so panoorin yung video na to. Let's go! So, una, magkape muna tayo. Para siyempre may mga manood sa video natin, no? So, pangalawa, para dumami pa lalong followers mo, lagi ka mag-upload ng mga engaging content, mga video, mga high quality content. Huwag mong gayahin yung mga video ko kasi hindi mga high quality content yan. Pero may followers tayo na 24K. Diba? Pero yung video natin, ano lang yan, bara-bara lang. So, kung gusto mo makita, ito na. Bara-bara lang. So, kung gusto mo makita, ito na. So, tambay ka sa baba para malaman mo kung paano yung makipag-engage at mag-follow to follow. Pero kung ayaw mo mag-to follow to follow, so ang gawin mo dyan, mag-upload ka ng mga video, mga original content, no? Kagaya nito. So, ito, dahil break time ko, so yung oras hindi naman talaga gaano tayo nagmamadali. Ito nga, pagkape-kape tayo, no? Kape! O, di ba? So, medyo ensayo pa yan. Di ba? So, pagkape-kape muna tayo. So, pangatlo, dahil yung mga video ko dyan, maganda yan. Pero umabot tayo ng followers na 24K. At ito pa, meron na tayong mga na-unlock na mga tools dahil last 3 months, no? So, sobrang dami na yan. So, dapat kung isa ka dito sa mga nagpa-vlog o nagsisimula pa lang mag-reels, so para sa yung video na to. Let's go! Okay.
Yes!
Pakita natin yung mga kape-kape ulit. So ganito kasi yan, pagka kunti lang yung followers mo, so akyat ka sa ibang mga video, mag-react ka, mag-comment ka, siyempre mag-highlights ka doon para kung nag-highlights ka, mapansin yung comment mo at mag-count me in ka. So nakadepende lang naman sa'yo yan kung gusto mo. So isa yan sa mga nakadagdag ng mga followers natin. So kagaya ko. So isa rin ako dating nahihirapan kumuha ng 500 followers. Pero ngayon, dahil umupload ako ng mga video na walang kwenta. <laughs> <laughs> Umabot din ako ng followers na, nagkaroon tayo ng followers na 24K, no? Sa hindi natin inaasahan. So kaya dyan sa inyo, kung gusto nyo rin sumahod sa Facebook, dahil totoo naman talagang may sahod, sumahod ako rito. So hindi ko na sasabihin kung magkano, no? Dahil hindi naman malaki. So for today's video, kung may natutunan kayo sa mga video natin, dahil gusto ko rin mag relax-relax doon sa labas, magkape-kape muna. So yung mga sinabi ko, so sana wag niyo kalimutan. So upload mo mga video, damihan mo. Para kapag marami ito, maraming manonood, so maraming mag-follow sa'yo, lalo na kapag maganda ito. Follow and share. Ito lang, sapat na.